Hindi naman talaga. Hindi naga bitaw yan lagi sa ano. Ulit. Pre, may ilan? Lima naman. Bago bitin daw, sigurado, delikado. Yung panulok niya sa huli! Oras na yon, oras na. Yan, mga ilan taon kaya? Talagang gulo tayo. Yung panulok ka! Panulok niya sa kabila! Yung kamaw! Kagulo eh, kagulo ang tao. Kagulo ang tao si Uncle Will, oh. Uncle Will! Tabon-tabon eh. Ay, lalaki.
Muna, yellow.
Yan pala, oh, yan ang bata, oh, bugsak eh.
Batake yan yung itim.
Nakakunti eh. Gamay. Yan lang po ang ano namin.
Yung patalo.
Bura, bura, oh. Yan, bagting na naman po. Bira, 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 sabay-sabay.
Wala yung maliliit. Ano, pre?
Ay, kagulo na naman. Ang dami ng tao. Toy! Mar! Mar! Pasuyo daw muna. Yun, oh, yung ano. Psst, Toy! Punta ka muna dun sa chatting. Patanggalin yung motor. Hindi na, yun oh. Ayun, nandun na. Tara. Toy! Pasuyo daw, tanggal, palipat daw ng sa uli. Palipat daw sa uli ng lubid. Ayun pala, may tanggal na. Pinagpunta na, Toy. Pinagpunta na.
Yung may badlong. Ay, yung may ano. Tilapia. Tilapia. Oh. Kita bigyan natin kay Kay tilapia dyan ah.
Unang malaki. Ayun, ayun, pre, ayun, yun.
Tilapia. Ay, maliit pala. Dalawa. Para lang po. August, ano ba ngayon? August 6? August 5? Ano ba masyado? Pwede, tilapia dalawa. Pwede, tilapia dyan ah. May dalawa. May tilapia dalawa yun. Tilapia dyan.
Yan ang tali, binigay ko yung malaki.
Ila, ila.
Lagi na kaagad yan ako, na ano? Santap.
Pero plastic ko, plastic. Kunin naman ng tisyo. Aturo pa.
Laki-laki ng plastic ay. Dapat kami ng salok, laki-laki ng plastic ay.
Maka ano lang, 10. Ilagay nyo doon sa tab. Lagay nyo doon sa tab. Ano yung ayun, sige. Eh. Wala. Tali, Jeff, tali. Eh, si Puto.
Lubid, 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 tila mo na. Lubid! Lubid! Hawak ha, hawak.
Kasama yung kahapon, sumama kay Uncle Pusing.
Ay, akapon ako kay
Ha, puta, kinakadali pa. Kwarta na pala. Aba.
Tigas, naibigay na 10.
Kagulo pa ganyan, oh. Gulo, ang tao. Kakaunting isda yan. Oh. Kakaunting isda. Oh, yun. Yun. Ilagay na sa tiyan.
May makakailan, kay? Sampo na. Sampo, may itawid.
Ha?
Matawid natin. Plastic! Plastic!
Dami talaga tao. Tao pala.
Dali,
Tali, JJ! Tali, JJ!
Huwag na, tali na. Tali, tali, tali.
Oh! Uy! Zero! Plastic! Burok! Tao ito. Oh, tayo!
Yan!
Uy! Plastic! Oh! Yan oh, tabaw!
Tanggalin, no? Tanggalin.
Tanggal yung yellow pen. Kakaunting isda eh. <clears throat> Yung yellow pen. Oy, plastic pa, plastic! Plastic! <clears throat> Oh, kagulo na. Dito, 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 lagay dito. Yung tuna dyan, isa, yung tuna. Tapos zero dito. Manong dyan, shota sila yan.
Hoy! Yung iba dyan, di, patulong mo na sila, tatapos na.
Ayusin yung plastic! Ryan! Oy, nga nga, ayusin yung plastic mo.
Angat niyo yung
Oh, ayusin! Si Ryan, inauna, inauna pala talaga yun ay lagi ay.
Wala mo kayo, ano na yan?
Wala yung telepon, yo. Uy, Jeffrey, Jeffrey, ano yung tab na yun, oh? Ano, isang tab na yun, oh, yung malaki. Kasi, tanggalin yan, tanggalin.
Oh, ano na?
Ano naman yun? Tali. Tali. Ano yun? Jeff, tali, ba't dinala mo dyan? Kunin yun yung tab na yun, oh.
Lagi dyan, lagi dyan, oy.
Hindi, meron kayo ito, na yung malaki na pakuha ko isa. Hindi, dyan yan. Yeah. Yan, lagay ng plastic. Uy! Baba, yan, dyan, dyan. Lagay ng plastic, oh. Oo, oo, oo.
Yan po ang ating ano, kakaunti. Mga limang box pa lang yan, oh. Kagulo ng tao. Ito, sa dami naman pong tao. Paano di magkakagulo? Tuna na, may tuna pa dyan isa. Bali tatlo na yung tuna. Bago ulit, ito yung isa sa top.
Dapat nilulupit, inaayos muna ninyo naman. Ay, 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 ito.
O, ito. Diyan na, wag na iliban. Mga kaunti na. Ilang piraso na lang.
Hila, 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 oh.
So, pinagpala ko kami kahit kakaunti.
Naman natin ano ang dami.
Salamat na rin.
Oo, ang namin.
Diyan na, diyan na, diyan na, diyan na. Diyan na ko ito. Huwag nang ganin. Oh, Jeff, oh. Ay, isang tab na lang, isang tab na lang. Ay, isang tab na lang. Tali, tali yan, tali.
Ito ta. Ito ta, tali po.
Ah, dami tao, kagulo.
Bus na? Ah, wala. Higit 10 yun ha.
Biar, tali, biar, tali.
Higit 10 yun eh.
Tuna. Kagulo eh, kakaunti naman eh. Ang daming tao.
Doon patong sa ibabaw. Ay, putang ina, laki. Ay, naman! Ito na, sa iwang na yan. Dyan sa kabila, oh.
Diyan na, huwag na itaas dyan.
Dyan, oh.
Huwag na itaas. Hawag na, atras na, atras, atras. Ay, ang dami naman oo. Ay, talaga naman. Kagulo, ay, awa ka. Oh. Atras, atras, atras.
Atras, atras!
Jeff, atras. Toy, atras ka, Toy. Punta doon. Atras, atras.
Yung rap-rap. Yan. Bigyan mo na lang si ano.
Si Kabady. KJ. Oh.
KJ.
Ay, tay, ano daw? Sa ating kamay.